Sinasabi nyo ba na ang mga drug users at drug criminals ay dinideserve nilang mamatay na lang kaysa pumunta sa jail? O pa- ah, para i- i-paraphrase ko si Patricia Evangelista, do some people need killing, Mister Duterte?
Ma'am, presidente ako. Nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga putang inang yan? Eh kung yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigas, walang trabaho.
So mas okay pong patayin sila kaysa ipreso sila.
Wala akong pakialam dyan sa kriminal, ma'am. Wala akong pakialam sa kriminal kung saan silang impyernong gusto nilang pumunta.
So thank you for making that of record. Well, Mister Chair, for the record,
Eh, eh, you, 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 you make your own history in this planet.
yes, Mister Chair.
Yun ang gusto nilang mangyari. Doon sila, doon sila sa impyerno at doon tayo magkita.
Well, Mister Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansa natin pwede tayong mag-investigate.
Eh, wala, but doon tayo pupunta.
Well, ah, wala po akong ambisyon pumuntang impyerno pa.
Eh, hilain kita, ma'am.
Pero Mister Chair, ang punto lang nito, ang, ang punto lang nito ay ah, nung magsisimula ang anumang police operations, drug-related police ah, operations, supposed to be, at sinabi ng mga resource persons, merong pong ah, manual of operations, merong continuum of force sa pag-enforce ng sa pag-enforce ah, pag ah, implement ng police anti-drug ah, operation. So, ang premise is, yun na nga, arrest muna uh, y- uh, at build build the case. Well, uh, Mister Chair, no, uh, as a final word, I hope and I imagine that the Department of Justice is watching dahil ang daming admissions ng dating presidente involving criminal acts. Salamat kaayo, uh, kasaysayan na lang po maghuhusga. Salamat kaayo, Mister Chair.
Thank you, Senator Hontivirus.
Mister Chair, na, nagtataka ako hanggang ngayon ang Justice Department hindi pa nag-file ng kaso hanggang ngayon.
Yes, go ahead, Mister President.
Katagal lang. Katagal ko na, matagal ako pumapatay ng tao hanggang ngayon hindi pa sila nakapile ng kaso.
Mister Chair, another addition to the list that's growing by the minute.
Okay, for the record, Mister President.
Oo, wala na tayo, wag na tayo mag Mister Pre- Mister Mister Sir, wag na tayo magdrama dito.
Wala, Mister Mister President, for the record, kasi may nagtanong din sa akin eh. Wala, wa-
Tapusin na natin uh. itong istorya na ito dito sa Pilipinas.
for the record, Mister President, wala.
Kasi na kasi naawa ako dito uh, sa mga pulis. Sa totoo lang, naawa ako sa mga pulis, pati sundalo. Kaya ako, kaya ako, akin, mine and mine alone. Pag nag-inutusan ko ito mag-operate itong mga buang na ito, kung anong mangyari, akin yan. I'm emotional because I've been longing to state this particular sentiment. Protektado ko yan sila. Basta in the fulfillment of duty, uh, Mister Senator, yan sila, naging chief of police yan. Protektado ko ang police pag nagtrabaho in the fulfillment of duty. Pero alam nila, ang mga police na pumasok ng kidnapping, alam nila yung police nila, pinatay ko.